Magandang umaga mga kabubuyog. Nandito tayo sa Marilao, Bulacan. Pupuntahan natin ang Meycauayan Station Site. Bisitahin natin kung ilang roof trusses na ba yung nailalagay. Saka kung ano ba mga pagbabago mula nung huli nating napuntahan to. Mga kabubuyog, tara, lipad tayo sa Meycauayan. Ayan, wala masyadong traffic dito. Medyo mabilis yung takbo natin. Mabilis na ba yan? <laughs> Medyo maluwag ang at maganda yung kalsada. Fairness. Ayan. So mula dito, natatanaw ko na yung mismong station site. Iyan, saka yung sa Marilao, halos magkalapit lang siguro mga 1.5 kilometers or 1 kilometers. Di pa natin nasusubukang sukatin. Pero naisip ko, baka pwede nating paliparin mula dun hanggang dun kaya sa Marilao. Kaya lang maraming interference dito. Yun nga lang, lumilipad ako sa mismong station ng Marilao. Halos nawawala-wala yung signal pag iniikutan ko na, pag nandun na sa may gilid ng SM. And dito rin sa Meycauayan, pagka nandito na sa tapat ng, ayan, yung cell site, nagkakaroon ng interference, nawawala-wala yung signal niya. Pero syempre, di natin sure kung based ba dun sa pwesto natin, sa spot natin, baka dun lang nagkakaroon ng problema. Ayan mga kabubuyog, nandito na tayo sa malapit sa Meycauayan Station Site. Ayan na naman ang munisipyo ng Meycauayan. Wow. Ganda, no? Sana maliparin din natin yan. Pero nahahagip ni Bubuyog yan. Nga lang, pag mga ganyan kasi, ganda. <laughs> Wala nang screen mga kabubuyog. Halos nakikita na yung loob. And dito banda, tulad ng dati, ano siya, wala nang takip. So, kitang-kita na. Nga lang ito, lubak-lubak pa din. Yan. Ayan o, di ba? <laughs> Merong hagdan. Yan ang nakikita dito mula sa labas. Mukhang marami namang improvement. Kahit nag-uulan, nagbabagyo, yung dumaang enteng, hindi tayo nakalipad, hindi tayo nakapag-update. Kanan tayo dito para makapunta tayo doon sa spot na tinuro ni Camshot ni Eds. Shout out, idol! Camshot ni Eds. Yan. Hindi ko alam kung anong street to. <laughs> Yan, dire-diretso lang. Punta tayo doon sa spot ni Camshot ni Eds. Yan mga kabubuyog, nandito na tayo. So wala nang patumpik-tumpik pa. Bubuyog, lipad na.
Yan mga kabubuyog, naliparan na natin ang Meycauayan Station Site. Nakita natin na nadagdagan ng roof trusses mula nung huli nating pinuntahan. Ano na siya? Pito na. Pitong roof trusses na yung nailalagay. And yung pangwalo, kasalukuyan siyang ikinakabit. So kalahati pa lang yung steel beam na ganun. Yan ang kaganapan dito sa Meycauayan. The rest, same pa din. Gumagalaw nga yung mga crane eh. <laughs> And nakita natin na marami na rin nakaabang na scaffolding para sa paglalagay nga ng roof trusses. So, yan. Yan ang makikita dito sa baba. Open na open pa rin, no? <laughs> Karamihan siguro gumagawa na rin sa loob. Pero ang kagandahan dyan, ayun nga, maraming ongoing pa rin. Ongoing pa rin ang construction. Yan na lang muna ang maipapakita ko sa inyo mga kabubuyog. Thank you, thank you sa mga sumama sa lipad. Hanggang sa uulitin.
Thank you for watching this video. Please subscribe to my channel. Click the like button and the notification bell down below. Thank you.